Pangkasalukuyang gawain bilang pito at pagmamanipula ng kaisipan ng gitnang kolehiyo. Kumusta sa lahat, mahal kong mga kapatid, at kung sino ka man, welcome sa channel na ito. Ang pangalan ko ay Obadiah. Ipinaalala ko sa iyo na ako ay isang saksi ni Jehovah. Ipinagmamalaki ito at syempre lubos na kumbinsido na ang organisasyong ito ay tunay na sa tunay na Diyos na si Jehovah. Kung gusto mong malaman ang aking mga argumento sa paksang ito, tinutukoy kita sa mga video tatlo, apat at lima ng channel na ito. Mangyaring pahintulutan akong basahin sa iyo ang Mateo Kabanata dalawampu't apat mula sa talata apatnapu't walo hanggang sa talata limampu't isa na tumutukoy sa tapat at maingat na alipin. Iyon ay, ayon sa kasalukuyang interpretasyon, ang lupong tagapamahala ng mga saksi ni Jehova. Binasa ko sa iyo ang mga salita ni Jesus. Ngunit kung ang aliping iyon ay masama, kung sasabihin niya sa kanyang sarili, ang aking Panginoon ay huli na, at kung siya ay nagsimulang bugbugin ang kanyang mga kapuwa alipin, gayon din ang kumain at uminom kasama ng mga lasenggo, ang Panginoon ng aliping iyon ay darating sa isang araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam, siya ay parurusahan niya ng labis at isasama siya sa mga mapagkunwari. Doon siya iiyak at matatakot sa mga panahon. Malamang si Jehovah nais ipaalam sa amin na ang tapat at matalinong alipin na ito ay maaaring humantong sa napakasamang pagkilos. Kung gusto mong protektahan ang iyong asawa, ang iyong asawa, ang iyong anak na lalaki, ang iyong anak na babae mula sa kung ano ang darating, mabuti na tandaan habang nakikinig ka sa akin ngayon na ang layunin ng video news item numero pito ng twenty twenty-one na aking ikokomento ay ang mga sumusunod. Na ang lahat ng mga saksi ni Jehova sa buong daigdig ay magkaisa sa parehong paraan ng pag-iisip at sa parehong paraan ng pagkilos, ibig sabihin sa kasong ito, yaong mga nagkakaisa. Isaisip mo ito at mauunawaan mo ito. Mga kapatid ng lupong tagapamahala, niloko ninyo ang milyon-milyong kapatid natin sa panahon ng krisis. Ang pangalan ko ay Obadiah at sa tingin ko ay may mga mata ako sa harap ng mga butas. Ilantad ko na ang buong kabuktutan ng pagmamanipula ng isip na ipinakita mo sa mga balita pito, walo, siyam at sampu ng twenty twenty-one. At ipinapaalam ko sa iyo na si Jesus ay darating dahil ipapadala siya ng ating mahal na Ama sa Langit na si Jehova, siya na ang bahala sa iyong kaso, hihinto ka sa pagngiti.
Simulan natin ang pagsusuri ng balita bilang pito ng twenty twenty-one na ipinakita ni Brother Gerrit Lösch. I will quote it verbatim every time. I will only change the word concerning the P G Us. Ang buong pagsusuri ay gagawin sa pagpapatuloy nito na nangangahulugan na hindi ko ibubukod ang mga talata o mga pangungusap na kinuha sa labas ng konteksto. Sa paglalarawan ng video na ito, ipapaliwanag ko kung paano mo maa-access ang video na pinag-uusapan sa J W website. Sa paglalarawan ng video na ito, makikita mo ang landas na magbibigay daan sa iyo na pareho na mas maunawaan ang aking pagsusuri, ngunit upang matiyak din na wala akong tinanggal na anuman sa mga salita ni Brother Lösch. At habang sinusuri namin ay pinakatapat. Pagsisimula ng kapatid. Sa pinakabagong update ng governing body, sinabi ni Elder Hurt na halos limampung porsyento ng mga Bethelite sa buong mundo ang nabakunahan na sa ngayon. Noong una, tila imposibleng makakuha ng mga pikus sa ilang bansa sa buong mundo. Ngunit hindi ka panipaniwalang makita iyon ngayon, higit sa walumpung porsyento ng ating pandaigdigang pamilya ng Bethel o higit sa labing siyam na libong Betel nuts ay nakagat. At ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya upang matulungan ang mga sangay na hindi pa nakakakuha ng mga iniksyon. Katapusan ng quote. Kaya, tila imposible sa una ngunit hindi kapani-paniwalang makita iyon ngayon. Ramdam namin ang kapatid namin na si Loche sa bingit ng pagpapaliwanag sa amin na isang himala na nakuha namin ang lason na ito, oh sorry, ang ibig kong sabihin ay ang bakuna na ito, oh sorry, ang ibig kong sabihin ay gene therapy na ito, oh sorry, nagkamali na naman ako, isang therapy ang inilaan upang gamutin. Ngunit dahil ang produktong ito ay hindi inilaan para sa mga taong may sakit, ito ay hindi kahit na gene therapy. Kaya sabihin natin ang produktong ito. Ano ang ipinahihiwatig nito? Parang imposible, sabi niya. Sa una, ngunit ito ay kamangha-manghang makita na ngayon. Ipinahihiwatig nito na si Jehova ang nasa likod ng lahat ng ito. Siyempre, malinaw na kumpirmahin ito ng sumunod na pangyayari. Patuloy ang kapatid. Gaya ng alam mo, sa pamamagitan ng pagprotekta sa pamilyang Bethel, pinoprotektahan natin ang supply ng espiritual na pagkain at tinitiyak ang espiritual na mga gawain sa bawat sulok ng daigdig.
Sa ngalan ng lupong tagapamahala, salamat mahal na mga kapatid sa inyong mahusay na pakikipagtulungan sa lahat ng mga kaayusan na ginawa sa panahon ng pandemya. Maraming pagbabago sa loob ng maikling panahon, ngunit napakaganda mo. Mahal na mahal ka namin. Para sa iyong mahusay na estado ng pag-iisip, nakipagtulungan ka sa amin. Katapusan ng quote. Kaya ang paglalaan o paglikha ng espiritual na pagkain, talagang hindi namin ito kailangan. Malinaw nating magagamit ang libu-libong umiiral na mga publikasyon at video habang naghihintay na matapos ang krisis. Kaya ang paglalagay sa mga kapatid sa Bethel sa panganib sa pamamagitan ng paghimok sa kanila na mag-iniksyon ay sa palagay ko ay ganap na hindi makatwiran. Pagkatapos ay binabati kami ng kapatid sa aming napakagandang pakikipagtulungan sa lahat. Ang lahat ng mga pagsasaayos na ginawa at ang aming mahusay na mindset upang makipagtulungan muna sa kanila. Kabalikat. Ibig sabihin sa pagkakaisa, pagkakaisa ng pag-iisip at pagkakaisa ng pagkilos, maiintindihan mo ito sa ilang sandali. Nagpatuloy ang kapatid at ito ay hikayatin ka naming makita kung paano nananatiling nagkakaisa at aktibo sa espiritual ang ating mga kapatid. At kailangan talaga nating protektahan ang ating pagkakaisa. Kaya ipinaalala ko sa iyo na ang layunin ng video na ito para sa lupong tagapamahala ay hikayatin ang lahat ng mga saksi ni Jehova na manatili dito. Mangyaring tandaan iyon. Kapag narinig mo ang salitang pagkakaisa, kailangan mong maunawaan na lahat tayo ay dapat pumunta. Patuloy ang kapatid. Ano ang pagkakaisa? Ito ang katangian ng kung ano ang isa natatangi isang maayos na estado. Pansinin kung paano inilarawan ni Apostol Pablo kung ano ang dapat nating gawin upang mapanatili ang pagkakaisa. Sa Efeso Kabanata apat, bersikulo tatlo, sinipi ko ang talatang ito. Walang kahirap-hirap na nagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa bigkis ng kapayapaan, katapusan ng taludtod. Tandaan na kailangan ng pagsisikap para mapanatili ang ating pagkakaisa. Sabi ni Paul, kailangan talaga nating magsikap. Oo, magsikap. Ano ang maaring banta sa ating pagkakaisa?
Tingnan natin ano ang mangyayari kung masyado tayong mahilig sa mga isyu sa paghahati-hati. Inihula ng Biblia sa ikalawang Timoteo, Kabanata tatlo na ang mga tao ay magiging makasarili o mga kaibigan ng kanilang sarili, walang espiritu ng pangunawa, malupit. Ito ang nakikita natin sa mundo ngayon. Ang mga tao ay walang diwa ng pangunawa. Mabilis silang nagiging virulent na nagpapatibay ng mga radikal na posisyon sa lahat ng uri ng isyu. Tayong mga Kristiyano ay hindi bahagi ng mundo. Lumayo tayo sa mga debating ito. Katapusan ng quote. Okay? Mga radikal na posisyon, malinaw na hinahatulan ang mga radikal at dapat tayong lumayo sa mga debate. Patuloy ang kapatid. Halimbawa, sino ang mag-aakala na ang pagsusuot ng maskara upang maiwasan ang paghahatid ng isang sakit ay maaaring maging paksa ng debate? Noong bata pa tayo, tinuruan tayo ng ating mga magulang na ilagay ang ating kamay sa harap ng ating bibig kapag tayo ay umuubo o bumabahing. Kaya ang kapatid na nag-iisip na mayroon siyang buhay o kaligtasan ng walong bilyong tao na nasa ilalim ng kanyang responsibilidad, binabawasan ang debate sa pagsusuot ng maskara sa katotohanan na noong tayo ay maliit pa, tinuruan tayo ng ating mga magulang na ilagay ang ating kamay sa harap ng ating bibig kapag tayo ay umuubo o bumabahing. Kinundena nila ang mga radikal na posisyon na nagpapaliwanag na wala tayong karapatang makipagdebate. Kaya walang debate na pwede. Ibig sabihin, may karapatan lang tayong tanggapin ang mga radikal na posisyong ipinakita sa atin. At para makipagtalo, ginamit niya kaagad ang halimbawa ng kanyang sariling radikal na posisyon sa pagsusuot ng mga maskara na hindi niya pinapayagang tanungin ng sinuman. Kung mayroon kang naiintindihan tungkol dito. Kaya't alam ni Buta Guvern, kapatid na Locke, na ang karamihan sa mga siyentipiko sa buong mundo ay lubos na nagtatanong, ganap na tanong sa pagsusuot ng maskara sa labas, halimbawa. I-highlight ang katotohanan na ang mga ito ay tunay na pugad ng bakterya, bakterya na kumakain ng carbon dioxide at humidity. Isang maskara na lubhang nakapinsala sa paggising ng mga apo sa mga nursery na kailangang makita ang mga ekspresyon ng mukha ng mga tao para sa kanilang pag-unlad. May alam ka ba, Kuya Loche? Mga batang umalis sa paaralan na may hypoxia. May alam ka ba, kapatid na Loche, tungkol sa paglilinaw na ito na makikita sa mga kahon ng maskara na nagpapaliwanag na ang mga maskara na ito ay hindi nagpoprotekta laban sa mga virus?
At sinasabi mo na ang mga kapatid na lalaki at babae na marahil ay nagbabala tungkol sa mga ganitong uri ng mga panganib na may espiritual na problema. Talaga bang iniisip mo, kapatid na Loke, na walang puwang para sa debate? Ito ay tila hindi masyadong seryoso sa akin. Patuloy ni Kuya Loche, sa kaniyang mahalagang salita, binalangkas ni Jehova ang maraming praktikal na mga hakbang upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Kaya paano naging kontrobersyal na paksa para sa ilan ang pagsusuot ng maskara? Saan nagmula ang ganitong paraan ng pag-iisip? Katapusan ng quote. Ano sa palagay ninyo, mga kapatid? Saan nagmula ang ganitong paraan ng pag-iisip? Napaka-grotesque, katawa-tawa at walang batayan. Mula kay Satanas? Siyempre, naintindihan naming lahat yun. Patuloy ang kapatid. Dapat mag-ingat tayo. Lahat tayo ay nalantad sa pag-iisip ng mundo. Sa T V man, sa internet, sa trabaho o sa paaralan, maraming mga website na nagpo-promote ng mga teorya ng pagsasabwatan. Kung hindi tayo mag-iingat, maaari tayong maging masigasig sa mga debateng ito. Baka makinig tayo sa tinig ng mga estranghero sa halip na makinig sa channel. Ginamit ni Jehova ang tapat at maingat na alipin. Katapusan ng quote. Kaya naman ipinagbabawal ang debate. Dapat kang makinig sa channel na ginagamit ni Jehova. Iyon ay ang tinig ni Jehova, ang tapat at maingat na alipin, o maaari kang matawag na conspiracy theorist. Patuloy ang kapatid. Habang papalapit tayo sa katapusan ng mundong ito, mas mahalaga na makinig sa channel na ito para sa ating kaligtasan at espiritualidad. Sabihin mo iyan, mahal kong kapatid, sa lahat ng mga kapatid na pinatay mo. Patuloy ang kapatid. Dahil dito, mahal na mga kapatid, lubos namin kayong pinahahalagahan. Sa sandaling naunawaan mo na ang Espiritu ni Jehova ay umaakay sa lupong tagapamahala na pumunta sa isang tiyak na direksyon, mabilis mong sundin ito at dahil dito tinatamasa natin ang napakahalagang pagkakaisa. Ito ay nagpapalala sa akin ng halimbawa sa Biblia ni Naaman. Katapusan ng quote. Ito ang Espiritu ni Jehova na namamahala sa lupong tagapamahala. Ipinagpatuloy ni Brother Locke ang halimbawa ni Naaman, ang general ng hukbo ng Syria na tumangging maligo sa tubig ng Jordan upang mapagaling ang kanyang ketong sa ilalim ng mga tagubilin ng propetang si Eliseo.
Nagpatuloy ang kapatid. Si Naaman ay may sariling opinyon tungkol sa kung paano siya dapat gumaling. Matibay ang kaniyang paniniwala, ngunit iba ang pananaw ni Jehova sa mga bagay-bagay. Para mapagaling si Naaman, kailangan niyang magpakumbaba at hayaang mapatnubayan siya ng channel na ginagamit ni Jehova. Anong mga aral ang natutunan natin? Tulad ni Naaman, dapat tayong magkaroon ng maaaring nahihirapan tayong tanggapin ang ilang bagay, lalo na kung tayo ay may matibay na paniniwala. Halimbawa, ang matibay na paniniwala na ang karayom ay maaaring pumatay sa akin at sa aking pamilya. Ngunit isang bagay ang tiyak, kung susundin natin ang tagubiling ibinigay ng channel na ginagamit ni Jehova, tayo ay pagpapalain. Ngunit higit sa lahat, tayo ay mananatiling nagkakaisa. Obviously, hindi masaya ang dyablo. Upang makita ang pagtutulungang ito, ang magandang pagkakaisa na ating nakikinabang. Sa makatuwid, dapat tayong maging maingat upang mapanatili ito. Pagtatapos ng quote, pagkatapos ay naalaala ng kapatid ang isang lumang pangyayari na nagdulot ng matinding pagkakabahabahagi sa organisasyon noong panahon, sa palagay ko pagkatapos ng digmaan, at ipinaliwanag niya na nagkaroon ng pagkakaisa ang kaniyang mga kapatid dahil nagsama-sama sila para ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan. Kaya bakit, kung ikaw mismo isang miyembro ng lupong tagapamahala ang naging sanhi ng pagkakabahabahaging ito sa maraming mga kapatid sa panahon ng krisis ng twenty twenty na naging sanhi ng marami sa kanila na lumayo sa organisasyon, bakit hindi mo linawin ang mga hindi pagkakaunawaan? Bakit hindi mo ipaliwanag ang iyong mga aksyon sa panahon ng krisis ngayong mayroon na tayong mga resulta ng lahat ng ito? Bakit mo sinunod ito sa sulat? Roadmap ni McKinsey sa panahon ng krisis. Maaaring wala kang kahit isang katanggap-tanggap na paliwanag na ibibigay sa amin? O hindi ba kaya biktima ka talaga ngayon ng personal blackmail? I mean personal. Palalawakin ko ang posibilidad na ito sa isa sa aking mga susunod na video. Si Brother Loshe ay dumating sa pagtatapos ng kanyang video. Ano ang natutunan natin sa balitang ito? Na ang organisasyon ni Jehova ay kumikilos. Kahit na sa panahon ng pandemyang ito, nakikita natin ang nakakumbinsi na ebidensya na ang Espiritu ni Jehova ay nagpapala at sumusulong sa gawaing pangangaral at pagtuturo.
Sa kabila ng maraming kahirapan, kayo, mahal na mga kapatid, ay ginagawa ang lahat upang mapanatili ang ating mahalagang pagkakaisa. Sa pamamagitan nito, tinatamasa natin ang isang espiritual na paraiso kung saan lahat tayo ay nagtutulungan ng may pagkakaisa. Patuloy na sisikapin ni Satanas na maghasik ng pagkakabahabahagi maging sa mga lingkod ni Jehova. Katapusan ng quote. Ako ay isandaan porsyento akong sumasang-ayon sa huling pangungusap na ito mula kay Brother Locke. Patuloy na naisin ni Satanas na maghasik ng pagkakabahabahagi maging sa mga lingkod ni Jehova. Malinaw na ginamit ni Satanas ang mga miyembro ng lupong tagapamahala upang hatiin ang mga kapatid, pati na rin ang mga pamilya. Ang sentral na kolehiyo ay may malinaw na obligasyon ng neutralidad. Ang kailangan lang niyang gawin ay himukin ang mga kapatid na mag-isip ng mabuti, suriing mabuti ang sitwasyon, manalangin kay Jehova at gumawa ng sarili nilang desisyon. Ganun lang kadali. Huwag makialam sa bagay na ito. Ang magkapatid ay hindi mga sanggol. Meron silang telebisyon, radyo, utak, lahat sa loob ng kanilang mga katawan. Bungo, mevis, mevis, alam nila kung ano ang virus. Ilang dekada na nilang pinangangalagaan ang kanilang kalusugan. Mind your own business, governing body, kapatid. Kami na ang bahala sa atin. At maniwala ka sa akin, ang mga baboy ay aalagaan ng mabuti. Patuloy ang kapatid. Ano ang maaari nating gawin upang matagumpay na maitaboy ang pagtatangkang ito? Kaya ang mga pagtatangka ni Satanas na sirain ang pagkakaisa. Bigyang pansin natin ang channel na ginagamit ni Jehova, ang tapat at maingat na alipin. Higit pa rito, iwasan natin ang pagiging madamdamin sa mga sanhi ng mundong ito, anuman ang mga sanhi nito. Katapusan ng quote. Sa tingin ko, naiintindihan mo na ang hindi pagiging madamdamin ay nangangahulugan ng hindi pagpasok sa mga debate. Ipinagbabawal ang debate dahil ito ang espiritu ng sanlibutan ni Satanas, ang espiritu ng pagsasabwatan. At sa wakas, Brother Finney, walang alinlangan na saganang pagpapalain ni Jehova ang lahat ng sumusuporta sa ating Haring si Hesukristo at ang channel na ginagamit niya ngayon, ang tapat at maingat na alipin. Katapusan ng quote. Kaya ang nakakaawa, nakakaawa at kriminal na pamamahala ng krisis ng lupong tagapamahala ay kasalanan ni Hesukristo. Sa tingin ko, siguradong natuwa siya nang marinig iyon.
Sa pagkakataong ito ay ipinaalala sa amin na si Jehova ay gumagamit ng channel ng komunikasyon na siyang namamahala sa katawan. At labintatlong beses binibigkas ng kapatid ang salitang pagkakaisa, na pagkakaisa ng pag-iisip. Dapat tayong mag-isip at kumilos ng pareho sa ang unit. Mga minamahal na kapatid, mangyaring maging lubos na mabait at huwag na huwag na huwag nang sabihin sa akin na tayo ay pinilit na manligaw, mangyaring pakiusap. Inihahanda ang pagsusuri balita walo, siyam, sampu, mag-like, magkomento, magbahagi sa aking kanan video, sa aking kaliwa subscribe, makikita ka sa lalong madaling panahon.